Hello guys! Ituturo ko sa inyo kung paano po gawin yung zero percent installment ni R C B C. Halimbawa, ito yung app ng, uh, R C B C Digital at nakalagin na po kayo. Punta lang kayo sa card kung saan doon nyo po ginawa yung transaction na gusto ninyong, um, magiging installment. Pwede zero percent, depende po sa inyo. Pero ang zero percent kasi is good for three months lang. So the rest, mayroon silang six months and, uh, up. Pero may ano po, corresponding interest rate na po siya. So ito po yun. Uh, dito po tayo papasok sa isang, uh, card ko, which is Mastercard ng R C B C, Gold Mastercard. So ang, uh, gawin ko pong installment yung bagong transaction na ginawa ko. Kasi ang amount medyo malaki-laki. Kaya, uh, gawin kong installment. At ang napili ko ay yung, uh, zero percent, which is three months. So punta tayo sa recent transaction. Dito. Ayan. Bubukas po yan at maka-, nakaka-, ah, nakahilira po dyan yung mga latest transaction ko. Pero ang, ah, gawin ko lang installment itong nasa unahan. Ito yung pinaka-latest. So dati, nahihirapan akong gawin yung installment dahil kung pindutin mo tong arrow, kasi sabi eh ano daw, ah, yung arrow daw ang palatandaan na pwede na siyang, ah, applyan ng, ah, installment. Kaso lang, kung pindutin mo yung arrow, walang mangyayari. Hindi siya mag, <laughs> walang reaction yung app. Ah, later on ko na siyang nalalaman at natutunan na kailangan mo palang i-slide siya pakaliwa. No? I-slide mo siya pakaliwa, ganito. Ayan. Pag i-slide mo siya pakaliwa, lalabas yung convert to installment. Magiging kulay green siya from white. So, pindutin mo yung installment. Yan, lalabas po yung, ah, option. Mayroong thirty-six months, which is one point seven six or one point seven six seven percent. Tapos, twenty-four months, one point seven nine eight percent. eighteen months, one point eight zero four percent. twelve months, one point seven nine percent. Uh, nine months, one point seven six percent. six months, one point six nine one percent. And sa three months, zero percent. So, dito tayo sa zero percent. At paalala lang, sa bawat convert to installment ay meron pong two hundred na service fee. So, magbabayad po kayo ng two hundred pesos, ibabawas po yan sa inyong credit limit sa next S O A ninyo. So, What is two hundred pesos? I-divide mo into three months. So, nasa sixty-six pesos lang per month ang uh, parang service fee na binabayaran. Or palagay na lang natin yun na yung interest na na-charge sa iyo kasi nag-zero interest ka. So para sa akin, okay na yung two hundred na yun compared sa ibang mga ano, mga banks. Kung mag-convert to installment ka, ang kadalasan two fifty pataas. So ito ang i-install ko yung, or ang pipiliin ko yung three months. So yan po, three months, then next. Yan po ang lalabas. Then I have read and accepted the terms and conditions. So i-check natin yan, which is ilang beses ko na kasi itong ginawa. Oo. Ilang beses na akong nag-installment into three months, tapos zero percent interest with two hundred um, service fee. So yan. Oh, lalabas po yan. And then, hintayin na lang natin yung approval ng uh, convert to installment application natin. So ito po yung itsura kapag ang ginamit niyo po ay R C B C digital app.